Sobrang laki. Hindi natin naabutan ng ano, kaya sana, sana may natin na. Ah, magandang hapon po sa inyo mga Jokers Vlog. Ah, ngayon po may lakad kami ni Jojo. Ah, kukuha tayo ng, ngayong hapon kukuha tayo ng malabanos. Sana makahuli tayo ngayon dahil marami nag-request na gusto gusto raw nila makatikim. Kaya po ah, lumao tayo ngayon, ngayong hapon, para uh, magsapalaran po na makakuha ng malabanos para pag nakakuha po tayo, uh, ipamimigay po natin pag makahuli po tayo kahit isa o dalawa. Tara po! Lakad po tayo. Sana swertihin po tayo ngayong hapon. Tara po!
Ay, ano pa? Bago lang, de. Bago lang.
Oh, nakikita po tayo ng bantol, oh.
Ano yan, bantol?
Bantol, laki.
Okay.
Matay.
Grabe, laki.
Okay. Laki.
Laki naman yan, no?
Abo.
Ayun, malito, de.
Malaki po, oh.
Sa taas. Grabe, laki. Bago lang, no?
Oh, bago.
Ay, bago lang, ha.
Bago namatay. Yan po. Malaki. Puro tinik po. Ayan, oh. Sayang. Na ano po siya? Ah, sobrang busog. Sobrang busog siya. Nakita natin na palutang-lutang. Ayan.
Daling natin yan, no?
Oh.
Display natin, no?
Kaya nga. Laki po, oh.
Huwag lang hawakan.
Sayang. Oh.
Wala na rin ano yan, no? Asa, no?
Hindi, may mga tinik yan. Itong, yung mga katawan niya, puno ng tinik yan. Yan. Sayang po, namatay. Ah, hindi natin alam kung nakalunok siya ng ano, ang kunta sa kanyang katawan.
Malaki.
Laki po, oh.
Grabe. Kaganda, no?
Oh.
Ito yung pinakamalaki, galing sa laot ito. Oh. Yan.
Eh, lambot pala yan. Kalam, kalam matigas.
Oh, lambot to. Yan oh.
Ayun nga, no.
Puro tinik yan. Ito kasi pag naka, ano to, nakakamatay. Yan oh, yan oh, yung mga tinik niya, tinan mo.
Sarap mata na. Ito yung mata. Ito yung mata. Ito yung mata niya.
Yan oh. Grabe yung tinik niya, no.
Haba.
Yan.
Ay, kahaba pala, no?
Haba ang tinik niyan.
Aroy.
Yan. Lahat yan, lahat ng mga ano niyan, yan ang mga ulo.
Ay, nakatago lang, no?
Mga nakatago. Tapos yung kanyang mata.
Ito.
Ayan yung mata niya po, oh. Yan oh. Ito. Ayan oh. Bagong bago lang po.
Ganda ng paligpik niya.
Yung kanyang ano.
Ang ganda ng paligpik niya.
Ayan. Laki. Sa ano po siguro to, sa sobrang katandaan. Katandaan. Kasi yung nakikita natin dito sa, yung nakikita po natin dito sa tabi, yung nakakapa natin maliliit lang.
Maliliit lang.
Ito, sobrang laki. Pinaka ano na ito, nanay, pinaka nanay na, no. Ah, ngayon po dito na tayo sa ano, sa sa area ng ating tinandaan ng mga malabanos.
Okay.
Ito kasi po yung mga malabanos na to, ayaw kumain. Kaya binalikan namin ng ano, binalikan namin ng pahapon na, malalim ang tubig. Ah, baka siya dito kakain. Kasi yung pagpunta namin dito, pag mababaw, hindi siya magkain talaga. Siguro gaano lang siya ng malalim ang tubig. Subukan po natin kung dito pa sila. Lagyan po natin. Ito po yung pangalawa. Nakita din natin. Na bali yung ano, yung tan tanda natin nung nakaraan. Nagpalit tayo ng tulos. Kumain na po yung isa. Sana ito kumain din. Talagang ang gusto pala talaga nila dito ngayon. Ito yung masilan eh. Ang gusto nila pala kumain pag ano, pag ganitong hapon na. Tapos malalim pa. Itong gusto gusto talaga ng mga labanos talaga pala. Sana makahuli tayo.
Kumain na.
Wala pa. Nalagyan po natin yung pangalawa. Yung pangatlo po doon sa loob ng ano, ng baklad. Lagyan po natin. Kumain na, kumain na yung pangatlo.
Nagkain na pangatlo, guys.
Malaki to, malaki. Ayos. Dalawa na po, dalawa na kumain. Kumain na rin po yung pangalawa. Yung pangalawa, kumain na rin po. Lahat po yung nilagyan natin tatlo, kumain na po. Sana mahuli natin itong tatlo. Yung isa po, hilahin na natin yung una, una natin. Hilahin, hilahin na po natin. Sana mahuli natin. Teka. Oh.
Ah.
Malaki siguro. Malaki yan.
Ay, kasi ito.
Ha.
Oh, ah. Bisok. Tukain ko na.
Ito ako.
Tayo atin mo nga. Ito tayo ito. Tayo atin. Ay, siya ka. Pagi siya maka ano. Nakabalik.
Malaki yan, no? Malaki siguro yan.
Hiccup. Tinakihan ko lang yung butas. Ayun. Ang ganso. Okay. Ayun.
Ah.
Okay. Ayan o. Oh, laki rin.
Oh, laki. Laki.
Laki rin po.
Nasa una.
Ah!
Ah.
Malaki. <laughs>
Oh, laki rin pala.
Malaki. Kaya pa di ba? Kaya pa hindi siya mag... Ano. Ah, nakaisa na po tayo.
Pero, kaya pala mugot, kalaki.
Kaya hindi mahugot. Oh, sakit ng kamay ko ah. <laughs> Ayos po. <laughs> Swerte. Swerte talaga si Jojo. <laughs> Ayan na. Oh, halbo na yan. Hindi na makakawala yan. Wow, laki no?
Laki.
Oh.
Haba na naman yan.
Haba oh.
Malaki, no? Bilog.
Ayos na to. Hindi na makakawala yan. Ah. Tali po natin dito. <laughs> Nakaisa na tayo.
Laki, no?
Laki no?
Hmm.
Ah, dito tali natin to. Yan. Di kaisa.
Ganda ng kulay kakinis, no?
Kinis. Oh. Taba.
Walang kaano-ano.
Gabraso. Sinlaki na ng braso. Ayos, sana mahuli pa itong dalawa.
Okay. Ito yung panday natin dalawa.
Pandawin po po natin yung dalawa. Pandawin na po natin yung ano, pangalawa. Sana mahuli. Ito yung matagal na ano eh. Matagal nang hindi kumakain. Lamig. Grabe. Uh, ah, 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 ah. Grabe ang lamig. Sana magandang sabit din itong isa na to. Masilan tong isa na to eh. Pero ngayon lang siya kumain. Ah, huli to, huli.
Huli.
Ayun. Huli po. Huli. Yan na, malapit na siya.
Ah, magandang pagkasabit nito. Malaki rin.
Malaki.
Mm-hmm.
Tigas ah. Malaki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tigas.
Malaki rin po ito. Ah. Ayun. Oh, nakabitaw. Nakabitaw siya pero hindi.
Nakabitaw.
Ah. Muntik na nakabitaw oh. Buti na nagansuan.
Baka matanggal.
Ayos na. Hindi na ito makakabitaw.
Hindi na yan.
Hindi na. Oh. Yung ganso niya oh. Ayan.
Nakabitaw.
Ah. Dalawa po, dalawa. Ayos. Oh. Hindi na ma matutupad na rin ang ang ano natin na makabigay doon sa mga gusto makatikim ng malabanos.
Uy, nakawala na.
Hindi pa.
Nakawala na.
Ah. Ganso lang natin uli.
Sabitan mo ulit, baka makatangkala. Kala ko kawala na.
Para dalawa. Yung pangatlo po, papandawin ko na rin para makauwi kami ng maaga. Kasi gagayat-gayatin pa namin ito sa bahay para mamimigay tayo. Sabit ko lang po. Hilahin ko na po yung pangatlo para makauwi na po tayo.
Baka wala yan, hindi.
Kuya.
Yun na.
Ah, huli.
Huli. Malaki.
Huli ito.
Huli.
Ano, malaki. Ayan. Ring. Malaki rin po. Ha, laki rin.
Malaki.
Tatlo. Ah, ayos. Tama po. Nakatatlo po tayo. <laughs> Ayos.
Malaki.
Ah. Tatlo.
Nakatatlo.
Ayun, dalawa. Swerte to yung bantol na to eh. Swerte, bantol.
Ha?
Swerte to.
Swerte.
Swerte. <laughs>
Tara po, uwi na, uwi na po tayo. Nakahuli po tayong tatlo. Para makapamigay po tayo mamaya pag uwi natin. Tara po. Yan po yung huli namin, oh. Yan, ang binigay ko na lang. Yan, tatlo. Maraming salamat po sa Panginoon at nakahuli po tayo ngayong hapon. Maraming maraming salamat po. God bless. Tara po. Ngayon po, hiwa-hiwain po natin para kahit gabi na, uh, mamimigay po tayo. Katulad na sinabi namin kanina, pag alis namin ni Jojo, pag nakahuli, yung nag-request na gustong tumikim ng malabanos, uh, ngayon po, uh, mabibigyan na po natin. Ako, gagayatin ko lang po. Para pag naibigay natin, may luto na nila. Ito po, nag tapos na, tapos na po tayo magayat ng malabanos. Ngayon po, nag supot po tayo para dalhin na po natin ngayon to doon sa kanila para makaabot ng hapunan. Tara po! Ah, dito na po tayo sa bahay ng ating mga kaibigan. Ah, susuprasahin lang po natin sila. Ah, wala silang alam na bibigay tayo ng malabanos sa kanila. Tara po. Tao po! Nel!
Ito. Bigay,
Bakit?
bigay mo ng labanos para may ano ka, pang ulam. Ah, ito po, ah, katulad po ng sinabi ko sa inyo na bibigay tayo ng malabanos kung nakahuli tayo. Ayan po, ang kaibigan ni Nilo.
Ang sarap naman. Salamat.
Tara po.
Salamat, sir. Ah.
Maraming salamat po, sir.
Vlog ah, vlogger. Ah, sige, thank you.
Ah, pangalawa po, bibigay tayo ng pangulam po sa kanila. Ito ang tama. Ah, po. Bigay po natin sa kanila.
Gahirap man yan.
Po, ito na po yung pangalawa. Pangalawa po natin na ibigay sa ating mga kaibigan. Thank you. Ano po? Salamat po, sir, ma'am. Salamat. Ay, ito po, yung dalawang natira natin, dito na po natin ibibigay sa ating mga kaibigan. Ito na po. Pangulam.
Ano to?
Ayos yan.
Magkano?
Wala, bigay ko lang yan, bigay ko lang. Ay, ito po, binigyan natin yung isang kaibigan natin.
Uy, thank you.
Para may ulam. Ah, ito po po. Ah, dito po. Dito ka sa. Ha? Ah, dito isa. Ha? Ah, dito. Ah, dito sa inyo. Pagkita kayo. Ito po. Ayan po, naibigay na natin yung apat na balot. Yung bukas ng iba. Idadaing natin para may pamimigay po natin. Ah, maraming salamat po. Mga sana po, suportahan niyo po ang Jokers Vlog. Tara po. Ayan po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po, sir. Ma'am, <laughs> salamat. Maraming salamat po.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan po. Ah, sana po marami pang blessing na dumating sa atin para makabigay po tayo sa kanila. Tara po. Lakad po tayo.
Thank you, Kajaka.
Okay. Kami.
Patay ang vlogger! Ano ba yan?